Dalawa po kami ni Kuya.
Oo. Mm, naalala ko.
Tumawag po sa akin si Kuya eh.
Eh, kailan pa nangyari yan sa kanya?
Ah, nung linggo po, linggo.
Noong linggo lang? Oh.
Tapos pin pinatawas po namin.
Meron.
Meron may sabi namin may tawas.
Kaya pa ako natin. Dalawa bumibira dyan. Pero hindi na yung dati. Morning. Ah, ako si Apo Chalyn. Isang manggagamot. Nais kitang tulungan. Tulungan mo ang sarili mo para gumaling ka. Kasi hindi ako magpapagamot sa'yo kundi ang Panginoon. Ang layunin ko, ma'am, ibalik ko kung ano yung nilagay sa'yo hanggang mamatay. Kasi hindi ako papayag na, alam mo yan, sir?
Opo, opo.
Hindi ako papayag na ganun-ganun lang. Na, okay, sandal, ma'am. Paa. Ito pa. Ito, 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 ito lang. Sige, sandal ka lang. Yan. Tingnan natin at may gamutan pa ako. Inuna ko lang kayo para ano, matapos na ng problema. Yan ha. Mm. Madam ha. Mm. Yan lang nga, sir. Kung ano yung ginawa ko sa inyo na ikay gumaling, no?
Opo. Opo.
Yan lang. Mm. Dalawa bumibira sa'yo.
Bali kapatid ko po siya, Apo.
Ah, kapatid mo.
Opo.
Mm. Saan galing to?
Galing ko po ng Dubai.
Dubai.
Opo.
Umuwi.
Umuwi po.
Tapos nagkaganyan na.
Opo.
Oo, dun pa lang.
Dito, dito, dito to eh. Dito, dito.
Dito na, dito na.
Nung linggo. Pero ang alam ko may tumitira sa kanya.
Meron talaga dalawa nga. Sa doktor? Galing na ba ng doktor to?
Hindi pa po.
Di pa. Huwag mo na dalahin. Wala naman sa doktor to eh. Pikit! Ah. Wala. Walang umiinit? Okay, walang tumutusok? Wala. Okay, ito yung mga engkanto. Marami to. Hmm. Ayun, no. Piksum. Puh! Hmm, yan. Yan, ito yung kulam. Kulam to. Dalawang bumibira rito. Matindi mangkukulam. Hmm. Sator Arepo, Teneto Perarata, kung sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ansa Diyos sa Diyos ka, Marelowe, sa bawat iluluyaba, Ela, aum. Puh! Baklasin mo to ha. Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan? Ha? Tatanggalin mo dalawang kamay mula ulo. Dalawang kamay mula ulo. Oh, sige, baklas, baklas. Pag ganun, pag ganun, pababa, pababa. Pababa! Sige, baklas, baklas, baklas. Pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun. Sumunod ka sa akin. Pag ganun, dalawa, dalawang kamay, dalawang kamay. Ayaw niya sundin, no? Matikas to. Tatanggalin mo hindi?
May utang sa kanya eh.
Ayaw. Baklas! Sige pa! Diinan mo! Diinan mo ganun! Sige. Hmm. Gagaling na to, ha? Ha?
Sagot na maayos. Gagaling na. Oo. O, sige. O, lubayan niyo to ha. Sagot na maayos. Sagot na maayos. Oo. Sige. Sige. O, may tatanong lang ako. Kaibigan mo to? Ha? Sagot! Sagot na maayos. Oo. Kaibigan lang to.
Ano nga?
Sige, sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa, tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo. Gagaling to. Oo. Maayos na oo. Oo. Ah, may tanong ako, inggit galit. Alin sa dalawa doon? Ha? Ano? Nainggit nagagalit? Sagot! Nainggit nagagalit? Ha? Galit. Bakit ganon? Ah, porket nagalit ka lang eh, inano mo na. Gagaling to ha? Ha? Oo. Nasa malayo ka ba? Sagot lang, oo, hindi. Ha? Malayo? Hindi. Andito lang? Sagot! Sagot! Andito lang. Sige. Baklas. Tanggalin mo lahat yan. Lalaki ho ito ha. Lalaki. Sige pa, sige pa. Tanggalin mo lahat. Huwag niyo muna padalawin ng bisita to ha.
Oo, yun ang sinasabi ko po sa kanya eh.
Mm-mm. Sige.
Huwag na huwag kang magpaano, huwag kang mapatapik ka ako.
O, patayin na natin. Ano?
Opo, oo.
Ha?
Kayo pong bahala.
Nahirapan na to eh.
Oo nga po eh.
Sige. Sige pa! Bali lumot ang nilagay rito. Tsaka dalawang insekto. Ha?
Kaya pala umano yung tiyan niya.
Sige pa. Mm-mm, ipis. Sige. Sige. Tama ako, ipis nilagay mo? Sagot! Oo. Ayun o. Malinaw na malinaw. Ipis dalawa. Sige, sige. Papatayin kita, hayop ka. Sige. Sige ba? Sige pa. Tanggalin mo. Ang dami oh. Dami lumot. Sige. Kunti na lang. O, ulitin ko. Papatayin kita. Huwag mo isasama to, ha? Ha? Sagot! Oo. Sige, sige. Sige pa! Sige pa. Kunti na lang. Kunti na lang. Pasensyaan tayo, ha? Pahirapan mo tong babaeng to. Walang iya ka. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, mingaw na basbas sa'yo, napatayin kong gumagambala sa babae ito. San ipratrisakmek. Atol! <clears throat> Pangalan nito.
Josie po, Josie.
Josie, sa ngalan ni Jesus, balik. Yes, Te, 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 yung tubig. O, mulat, mulat, mulat. Alam mo mga sinabi mo?
Hindi po.
Hindi po. Oh. Sir ah? Sir, nakausap natin.
Apo.
Kasi kung siya yung sasabihin niya, apo, ako yung kanina pa.
Apo.
Kanina pa ako, eh, ako yung mismong kausap mo. Ulitin ko, alam mo mga sinabi mo?
Mm.
Oh, may video po kay sir, panoorin mo na lang ha. Huwag ka munang lalabas. Na.
Hmm, wag ka mag-
Inumin mo. Busin mo lahat. Tapos yun po, maligo siya. Itong ano na yun, tubig na yun.
Apo.
Tapos hanap kayo ng lubigan.
Oo, lubigan.
Oo. Yung dati pinano ko sa...
Oo, sinabi ko na.
Mm, ganun na ganun na.
Ay, lubigan. Hmm.
Ah, habang kumukulo, banggitin ng tatlong beses ang kanyang pangalan. Siya ang magbabanggit, hindi ikaw. Di ba kumukulo?
Opo, opo. Opo.
O, tatlong beses. Tapos in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Yun lamang po. No? Ang gagawin doon, ipanligo at inumin.
Oo.
Pero mas iinumin niya itong kinargahan ko.
Opo.
Damihan niya simula ngayon.
Opo.
Bigyan kita ng anib. Kausapin niyo muna. Ah, shout out sa lahat. Andito ako sa Zambales kung saan nanggagamot. Ito may patungo pa tayong gamutan. Hindi ko na sasabihin sa lugar. Shout out kay uh, Sir Tony, uh, Master Sergeant Tony ng Quezon City, Sir Brill, isa itong pulis, at saka kay Sir Joey, isa rin itong pulis. Kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, mga timapo po yan. Kay Yesua Masia ng Pangasinan, kay Melo Ligario ng Pasig. Magandang umaga. Puh!